May trabaho ka, may pamilya, may plano ka sa buhay. Pero paano kung bukas magkagera? Oo, gera. Hindi sa Ukraine, hindi sa Middle East, kundi dito mismo sa Pilipinas. Ang tanong, handa ba tayo? Handa ba ang karaniwang Pilipino kung biglang sumiklab ang digmaan? Alam mo yung tipong may narinig kang pagsabog sa malayo, wala kang signal, may checkpoint sa kanto, at sarado ang palengke? Hindi yan eksena sa pelikula. Posibleng mangyari yan kung hindi tayo magiging handa. Sa totoo lang, parang malayo, di ba? Parang imposibleng mangyari. Pero kung titignan natin ang mga kaganapan sa West Philippine Sea, ang tensyon sa pagitan ng mga bansa, at ang kasaysayan mismo ng mundo, hindi imposibleng maulit. Ayon sa Global Firepower Index, nasa rank thirty-two ang Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, may puwersa tayo, may kapasidad. Pero sa likod ng numero, may problema. Kulang sa modernong kagamitan, kulang sa budget, kulang sa training. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang dami ng sundalo. Kailangan may sapat na suporta, estratehiya, at teknolohiya. Paano naman tayo mga sibilyan? Ayon sa survey ng isang humanitarian group, walo sa bawat sampung Pilipino ang walang alam sa basic emergency preparation. Walang go bag, walang evacuation plan. At ang iba, hindi alam kung nasaan ang pinakamalapit na evacuation center. Kapag may bagyo, nagkakagulo na, paano pa kaya kung gera? Ngayon isipin mo to, isang umaga, nagising ka, walang signal, may naririnig kang helicopter.
Helicopter, helicopter!
Walang pasok, may mga checkpoint sa highway, sarado ang tindahan, wala kang alam. Ang tanong, anong gagawin mo? Karaniwang Pilipino ka, wala kang armas, wala kang koneksyon, pamilya lang ang meron ka at sarili mong diskarte. Kung may gera, titigil ang klase, masisira ang ekonomiya, at ang pinakatinatamaan, mga bata, matatanda, buntis, at may sakit. Ang mga ospital, baka mapuno, baka mawalan ng gamot. Ang mga grocery, mauubos ang laman. Ang mga A T M, walang pera. At ang social media, tahimik. Hindi na uso ang viral dance challenge sa TikTok. Ang uso na, survival. May ilang L G U na nagtatayo ng survival workshops. Merong mga barangay na gumagawa ng community drills, pero ito'y iilan lang. Walang standard, walang nationwide plan para sa ganitong klaseng krisis. Ngayon, baka isipin mo, anong magagawa ko? Marami. Maghanda ka ng go bag na may laman ng pagkain, tubig, flashlight, gamot, power bank, I Ds. Pag-usapan nyo ng pamilya mo kung saan kayo magkikita kung magkahiwa-hiwalay kayo. Alamin kung may evacuation site sa barangay nyo at higit sa lahat, turuan ang sarili ng basic survival skills. Huwag ka na maghintay ng utos. Kilos na habang may panahon. Kasi ang giyera hindi nagpapaalam, hindi nagbibigay ng warning, bigla na lang dumarating. At kapag dumating yon, hindi armas agad ang tutulong sa'yo, kundi kaalaman at kahandaan. Oo, Pilipino tayo. Resilient, marunong dumiskarte, pero hindi sapat ang pagiging sanay sa hirap. Hindi dapat tayo masanay sa gulo. Dapat tayo maging handa sa mas malala. Hindi natin gustong mangyari ito, pero mas mabuting maging handa kaysa magsisi sa huli. Kaya kung may natutunan ka sa video na ito, mag-subscribe at i-share ito sa pamilya mo. Simulan nyo sa simpleng plano. Kasi kung may araw na magbago ang lahat, ang tanong lang ay, handa ka ba?